Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po, Kuya Bal. Marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat, Ate Edna. Marami po salamat. Yan po.
Bye-bye.
Mga kalingap, pasuporta po. Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatiyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanyang mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat, Kalingaprab. Salamat, salamat.
Mga kalingap, sa inyo po lahat, sa muli magandang magandang umaga. Welcome back my YouTube channel, inyong lingkod Andy Kayakap Vlogs. Ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, no? Ayan, isang maulan na umaga po sa inyo lahat, pero tuloy po tayo, no? Ayan, at yung bago pa lamang mo sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindutin po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? Siyempre po mga kababayan, huwag natin kalimutan, lagi po natin suportahan, no? At subaybayan ang mga upload premiere video po ni Kuya VALSANTOSMATUBANGateednavlogs, Kalingaprab, sa kabutihan ng ginagawa sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Ngayon mga Kalingap, ratsada tayo kahit naulan, katiyan, katitila-tila lamang po. Tayo po ay may pupuntahan. Di ba sabi ko nga po, no, na kung anong nawala ay may kapalit, no? Dahil mababait po ang mga taong ika nga ay pinagsamantalahan, no? Pinagsamantalahan ng kalukuhan, ika nga ay pangbubudol o kaya ay pang-hypnotize, no? Ayan. Ngayon po, kung anong nawala sa kanila, ibabalik po natin mga kababayan. Kaya samahan niyo po ako. Siyempre, kasama ko po ang aking anak ngayon, si Jimar Vlogs. Pakasubscribe po kaya YouTube channel, no po? At tinuturuan ko na po siya, hinahasa ko ng kanyang isip at puso sa larangan ng pagtulong, no? Kaya samahan niyo po ako mga kalingap sa ating paglalakbay. Kahit maulan po, dadalhin agad natin ang pinaabot na biyaya, no? Na walang iba kundi si Ninang Florida Silvania Fitzgerald, no? Tulad nga na sinabi ko, kung anong nawala ay ating ibabalik po yan ng ating mahal na Panginoon Diyos. Dahil mabubuting tao po, mabubuting tao ang nawalan, ika nga, no? Kaya samahan niyo po ako. Yan mga kababayan, mga kalingap, no? At ngayong oras na ito, nananakbo pa tayo, no? At kahit po, medyo basa na po yung lingkod. At nalimutan ko pong dalhin ang kapote, mga kababayan. Nawala sa isip ko yung kapote, kaya ito, medyo basa na tayo ng ulan. Kasi wala nga po tigil ang ulanan dito, mga kalingap, mga kababayan. Kaya okay lang yan, no? Mahalaga ay maipabot natin yung pinaabot na tulong, no? Sa ating mga beneficiary o karapat dapat tulungan, mga kalingap, mga kababayan.
Yan po, medyo malakas-lakas pong ulan. Samahan nyo lang po ang inyong lingkod, no? Andy Kayakap Vlogs. Inuulit ko po, no, mga kababayan, na inuulit ko po, no, kasi meron nga mga nagsasabi na lagi na lang daw ganun ang ating binablog o pinupuntahan. Hindi po, no. Nagkakataon lamang po kasi ako, ang ginagawa ko po kasi pag may pinaabot na tulong ang ating mga kababayan, ang ating mga minamahal na sponsor, dinadala po agad natin yan, no? Dinadala po agad natin. Katulad nga po ngayon, may pinaabot na naman tulong, dadalhin po agad natin kahit naulan. Ganun po mga kababayan. Kaya doon sa iba po, no, na ano, sana maunawaan po ninyo, hindi lang po isa ang ating tinutulungan, napakarami po ang ating tinutulungan mga kababayan. Tayo ay ano, isa lamang ang pinupuntahan, hindi po, no? At iba't iba po ang ating pinupuntahan. Kaya nagkakataon lamang po na ngayong araw na ito ay tayo po ay may pinaabot na naman tulong, no? Kaya shoutout po sa lahat po narito ngayong gabi sa aking premiere, no? Mga kalingap, dito tayo, no? Narito na tayo ngayon, umaga, no? Salamat sa inyo lahat. Yun mga kalingap, mga kababayan, no? Ulan, narito na po ako ngayon, Nanay Ujoy Diwata. Pero ay, ang ulan po, walang tigil. <laughs> Ay, grabe ang ulan, no? Ayan, naulan po. Kasi nga po walang tigil ang ulanan nga po dito, no? Pero kahit naulan, ganyan po tayo, no? Ayan, at tuloy tayo basta may dadalhin tayong iaabot, no? Ayan.
Para tahimik sila sa loob.
Yan, mga kalingap, nandito si Nanay. Nay, good morning! Magandang tanghali!
Morning, Kuya Andy.
Ayan.
Nagulat na naman ako. Ano naman daw kaya? Sabi ko ay, baka na magalitan ako ni Kuya Andy at nakita ako niyan sa doon. Papunta ako doon. Nanima nga ako ng saging na naman.
Nagulat ka na naman sa akin.
Mm.
Nagulat na naman si nanay.
Oo, gulat na. Ang sabi ko, ano naman kaya, may kasalanan kay Kuya Andy at ako'y nakita na naman niya nasa kabila ako kahapon. Nagtiba ako ng saging.
Nadaanan ko po kasi si Nanay kahapon. Doon sa kabila, dadaanan ko doon na tumiba ng saging.
Bababa. At matanim ako ulit. Matanim ako ng panibago.
Alam mo ba kung ba't ako narito, bigla ng punta ko?
Ano daw, Kuya Andy?
Ha? May malaki tayong problema.
Ay, ano daw kaya yun? Hindi pa ito, Kuya Andy, pwedeng pinturahan kasi nababasa pa naman, oh.
Yun nga eh. At hindi pa yan pwede talaga.
Mm. Basa pa, oh.
Patutuyuin muna yan. Yan po si Nanay, oh.
Basa pa.
Masigurado ko kinakabahan na naman tong bata ko.
Kaya nga, kaya ko naman yan, kahit ako na lang.
Kain po. Sarap po ng Graham ni nanay.
Nakain po sila ng Graham, oh.
Graham po. Graham po ni nanay. Sarap po.
Ninang Silvania, oh, Graham Ninang.
Ma'am Salvan niya.
Magawa tayo dito pag uwi mo dito, Ninang, saka buko salad.
Dito.
Mga kalingap, mga kababayan, wala po akong ano,
Kain po.
Bahala kung ano gusto ni Nanay Silvania, basta't magagawa ko.
wala po akong balak pumunta rito ngayon.
Masarap.
Kaso po biglaan po aking punta dito ngayon, mga kalingap, mga kababayan, no? Biglaan po kasi
Hindi ako nagpaparami kay
May ano naman tayo kay nanay, no? Kung ano baga na naman baga nangyari.
Ano naman kaya problema namin na Ninang Silva niya, kinakabahan ako.
Yan.
Baka na naman yung ano, may mali na naman si Kuya Anding nagawa sa bahay.
Wala namang mali, puro tama.
<laughs>
<laughs> Walang mali, puro tama. Ayan, no? Ay, may ideya ka ba, Nay, kung ba't ako nandito?
Wala pa nga, Kuya Andy. Yun lang, siguro yung kulang na naman sa bahay namin.
Ganoon, no?
Na naman sa bahay.
Ayan. Oh, po, mga kalingap. Umpisa natin ay sa ano, sa pangyayari.
Opo.
Saan ba pumasok yung pumunta rito noon? Saan dumaan?
Dito, Kuya Andy, oh. Dito po sa loob.
Paano na, naipaliwanag mo nga kung paano ang umpisa?
Tapos, nag-alok siya, Kuya Andy.
Anong inalok, Nay?
Nag-aalok siya ng, wala pa siyang ipinapakitang items. Parang may ano lang siya. Yung parang may listahan siya.
Oo.
Inialok niya kay Iya. Tapos, ayaw nga namin kumuha. Ayaw namin Kuya Andy kumuha. Sabi ko nga, at papalingki nga sila Kuya Andy.
Oo.
Paalis yung mag-asawa, mamamalingkit. Dala nga nila lahat ng binta. Magkano dala nun? 6,000 yata ang dala nun, mahigit. Tapos, bakit nung ano, ang dami niyang sinasabi. Sabi ni nung
Pero dati siya nandito lang sa labas.
nandito lang sila Kuya Andy sa labas. Ako ay nasa loob nga. Nasa loob ako.
Mm.
Nagtao po man siya. Si Iya paalis na. Di, sakat, ayaw ko man Kuya Andy talaga makipag-usap sa ganyan. At di man baga po ako maalam makipag-usap sa ganyang mga ahi-ahinti.
Mm. Oo, tama.
Di ang tinawag ko po ay yung panganay ko. Siya ang nakipag-usap. Tapos, ewan ko yung pagsasalita niya. Pagsasalita niya, sinabihan na nung panganay ko, nasabi nung panganay ko, bakit, sabi niya, Kuya, ba't ang bilis niyong magsalita? Hindi ko na naiintindihan.
Mm.
Di ang sabi niya, ay, sanay lang daw kasi, sanay lang siya. Di, ang akala naman po nung panganay ko, ang kinuha lang niya yung mga sa gamit, ballpen. Ballpen, saka ewan ko kung anong kinuha nung anak ko.
Mm.
Tapos, nag-alis na. Ang akala po niya, tapos sabi niya, umalis.
Ah, umalis pala, umalis.
Ang sabi niya po, meron daw libreng tarpaulin na may ilaw pa.
Mm.
Doon po ano yung anak ko, sabi niya, o di mama, magkakaroon na tayo ng tarpaulin. Kinuha niya pa yung pangalan. Sabi nung ni Joy, ay ano na lang po, Aquino Store. Ay ayaw naman ni nung panganay ko, sabi nung panganay ko, Diwata daw, Diwata Store.
Mm.
Ay di nagkasundo sila, Diwata Store, may ilaw daw. Hindi naman alam nung panganay ko na. Akala namin, 3 araw bago siya bumalik.
Oo.
Abay, nagulat ako pag alis nung panganay ko, nagdating na. May dala-dala ng kahon.
Bumalik agad.
O di, ayaw ko pa rin po makipag-usap, Kuya Andy, at hindi ko nga alam kung anong pinag-usapan nila nung anak ko.
Mm.
Si Joy na ang tinawag ko. Tinawag ko na ay si Joy. Di sila na ni Joy ang nag-usap. Ewan ko bakit ang sabi ko na lang, wala akong ibang nasasabi kundi, Sige na, sige na. Tapos yung anak ko si Joy, parang titingnan namin dito, ayaw Kuya Andy dito sa labas.
Oh, sino may ayaw?
Yung may dala nung items na yan.
Oh, saan ang gusto?
Ang gusto niya dito sa loob. Ay di ang ginawa namin ay ako'y nasa loob na. Naunang pumasok si Joy. Tapos siya naman naandito lang. Diyan na binutbut yung ano, yung... Diyan na inano yung mga paninda.
Oh,
Tapos si Joy, parang nawala kami sa sarili.
Na-hypnotize na kayo, na-hypnotize na.
Ang nasabi na lang ni Joy ay, pahingi na lang po ng GCash ninyo. Tayo, pag sabi ni Joy na pahingi na lang ng GCash, sabi ko, nakaanin ta ba kayo mga paninda na yan? Sabi ko, yung Rexona na yan, aanin natin yan. Wala naman dito may ano sa atin, wala naman dito may anghit. Saka ayaw ko anak ko. Tapos sabi niya, pwede naman daw palitan sa grocery. Aywan ko, nagbayad na si Joy. Sabi niya, oh sige na po. Ako, sige na. Wala na akong nagawa, Kuya Andy.
Na-hypnotize na kayo, no?
Tapos Kuya Andy, nabayad na si Joy.
Na-hypnotize na.
Nag-alis na, bigla na lang nawala. Kaya pala hindi dito nakaparada ang sasakyan doon.
Sa malayo pinarada.
Opo.
May plano na yun eh.
Wala na kaming nagawa. Tapos nung ano na, mga ilang minuto, parang nahalimasmasan kami, Kuya Andy.
O, nawala na yung ano no, nawala na ang hypnotize sa inyo.
Sabi ko, oo. Oh, para na kaming ano, nakatulala na kami mag-ina dito.
Pero malayo na sila sigurado.
Nakatulala na kami mag-ina, ma, wala na, ma, yung kwarta ni Isil. Sabi ko, wala na ako, nakalagay na din doon. Doon ako nag-iyak. Sabi ko, nak, ba't anong nangyari sa atin? Sabi ko sa kanya. Sabi ko, Joy, anong nangyari sa atin? Siya nga, mama. Nagsisisihan na kaming tatlo na mag-iri na.
Oh, ay wala, hindi kayo dapat magsisihan kasi pares kayo na-hypnotize. Pares na kayo na-hypnotize noon. Yun po mga kalingap, no, ang kwento ni nanay.
Ay, grabe.
Kaya narito po tayo ngayon ay hindi po yun ang dahilan, no? Nagpaliwanag lang si nanay about doon sa nangyari sa kanila na nadali na sila ng budol o hypnotize, no? Ayan, at siyempre hindi mo natin na inaasahan yan at hindi naman alam.
Magdamag ate, ano, hindi ako nakatulog. Pati si Joy, gising ba kami ng oras na kami mag-iri na.
Hindi rin alam ni nanay. Ayan po mga kalingap, no? Pero hindi po natin sinadya dito, no? Nagpaliwanag lang si nanay. Ang sinadya po natin dito ay iba, no? Iba ating sinadya. At ito, pag-uusapan namin ni nanay, ang aking sadya dito ngayong bigla ang punta ko, mga kalingap, mga kababayan, no? Sige po, at update ko po kayo sa mangyayari dito, mga kababayan.
Ano ba yan?
Aba, si nanay, ano yan, nanay mo, nay?
Kape!
Kape! Ay, pinagtimpla pa tayo ng kape, Diyos ko naman, no? Pinagtimpla pa tayo ng kape.
Jemar, ano gusto mong kape?
Yan o, mga kababayan, na tayo, pinagtimpla pa ni nanay ng kape, no? Ni nanay, wala dito si nanay, si Joy.
Wala po.
Ah, wala. At may pasok nga pala, no?
Kalis lang. Yung sag naman, di na pa nailaga.
Ayan. Pinagtimpla ng kape. Ayan. Ayan, ay, kasi ganito yan, ay, no? Marami kasi mga viewers ang nagsasabi na nawalan nga kayo ng pira dahil nga sa mga pang-bubudol, no?
Opo. Opo.
Pang-hypnotize. Ayan. At marami rin ang mga nagsasuggest na Lagyan daw ito ng grills, no? Sabi ko nga sa kanila, no, ano lang, antabay lang po kayo, mga kababayan, no? Antabay lang kayo. Ayan. At may gagawin po tayo dito, pero abangan nyo lamang po kung ating mga gagawin dito, mga kababayan. Kasi napakarami po, marami nagsasabi sa akin ng mga viewers, nalagyan nga daw ito ng grills para at higit sa lahat daw, wag na raw kayo wag na raw yung mga hindi kilalang tao, wag na entertainin, no?
Kaya nga po, Kuya Andy. Opo.
Ayan. Kaya sabihan naman po natin si nanay, no? Kasi hindi man po talaga sukat akalain na gano'n ang mangyayari.
Hindi ko naman po sukat akalain na ganyan.
Oo.
Nag-i-interest ako na kumita ako, Kuya Andy. Lalo akong nawalan.
Oo, ayan, no? At alam mo ba na yung bata ko nandito ngayon, napasugod na ulan?
Opo.
Hindi mo alam?
Hindi po, Kuya Andy. Kasi ang alam ko, Kuya Andy, tatanong mo yung kahoy, ay hindi pa daw po makapag ano, kasi baha pa po yung ilog.
Ayan, hindi po alam. Oo.
Hindi pa raw po makakadaan ng sasakyan.
Hindi pa makakadaan.
Opo, yung ulit.
Ayan. Mga kalingap, mga kababayan, lilinawin ko lamang po muli, no? Kaya po tayo naririto ngayon ang inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs. Dahil pag tayo po ay may pinaabot ang ating mga ninang o mga sponsor, no po? Ayan. Kaya po tayo nagko-cover, no? Ika nga ay, kaya po tayo nagbibideo o dinodokumentary po natin para alam po yan ng ating mga minamahal na sponsor, no? Ngayon, kung ang pinaabot po ng ating mga minamahal na sponsor ay hindi natin ididokumentary, ay nakakahiya naman po, no, sa ating mga minamahal na sponsor, di ba? Kaya ako narito na, no? Di ba magkano ba yung nawala mong pera na kinuha ng mambubudol o kaya ay maghipotismo?
Ay, 4,000 kas, Kuya Andy.
4,000. 4,000 ay.
Opo.
Ayan mga kababayan, kaya tayo narito ngayon. May iabot tayo kay nanay na pinaabot sa akin ng aking ninang na napakabait at napakamatulungin, no? Nay, may pinaabot sa iyo, no? Iabot natin kay nanay, grabe. No? May biyaya to sinaga si nanay. Ito. Kung magkano may yung nawala sa inyo, nay, dadagdagan natin.
Opo, Kuya Andy.
Ayan, oh. 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000.
Ay, salamat po, Ninang.
Yan. Ayan po ay pinaabot po ni Ninang Florida Sylvania Fitzgerald. Ayan.
Ninang Silvania, ipamimili ko din po ito. Eh, ngayon po, mamamalingki po kami. Ibibili din po namin ito ng paninda ko, Ninang Silvania. Maraming maraming salamat po, Ninang Silvania. Hindi ko naman po talaga, Ninang, sukat akalain na mangyayari yun sa amin kasi po nag-i-interest nga po ako na kumita ako. Kaya po, maraming maraming salamat po, Ninang Silvania.
Yan po. Doon po sa hindi nakakaalam, no? Sa hindi po nakakaalam,
Hindi, diyan mo sa inyo.
no? Sa hindi po nakakaalam, mga kababayan, ay si nanay nga po ay nadali nga po ng hipotismo o pambubudol, no?
Hindi mo tatapang.
Ng mga taong walang magawa sa buhay na pinakakain sa kanila ay pinakakain sa kanyang pamilya o mga anak ay galing sa panluloko. Kaya ito po ngayon, no, kung magkano man po yung nawala kay nanay na nadali nga po ng mambubudol o maghipotismo, Na 4,000, ginawa po natin 5,000, no? Kasi pinaabot nga po yan ni Ninang Florida Silvania. Marami po salamat, Ninang Florida.
Maraming salamat po, Ninang Silvania.
Ayan. Yan po, naiabot ko na kay Nanay.
Maraming maraming salamat po talaga, Ninang.
At hindi lang po yan, mga kababayan, mga kalingap. Hindi lang po yan, mga ninang, sa inyo po lahat yan. Hindi lang po yan, no? May gagawin pa po tayo ditong additional na naman na gagawin. At ito nga po, nagpapadeliver na ako ng materyales. At kaso hindi pa lang daw po makapaglagari ba ng kahoy kasi baha.
Opo, at baha po yung ilog, Kuya Andy.
Baha.
Hindi daw po makadaan yung sasakyan.
Ayan, Nay. Pasalamatan mo, nandiyan si Ninang Florida. Bahala ka na magsabi sa kanya. <laughs>
Ninang Silvania, maraming maraming salamat po. Kahit naman po sana hindi mo ako binigyan, Ninang Silvania, nito, pipilitin ko naman po makuha sa tindahan namin para madagdagan uli yung tindahan namin. Lahat po, Ninang Silvania, ibinibigay mo sa amin, sinisinop ko po yan, Ninang Silvania. Maraming maraming salamat po sa inyo, Ninang Silvania, lalo na po sa iyong asawa, sa dalawa niyo pong anak. Maraming salamat po.
Salamatan din yun, Nay, si ang kanyang anak, Nay, na si Princess Fernandez Vlog.
Si Princess Fernandez Vlog. Saka po yung isa pa, Kuya Andy, si Registered TV.
Ayan. Si 3Gs TV. Napakabait po naman yan.
Mabait po. Maraming salamat po sa inyo.
Tignan niyo po yan. At,
Magandang buhay po sa inyong lahat, Ninang Silvania. Wala pong katapusang pasasalamat, Ninang Silvania, ang masasabi ko, Ninang Silvania, sa inyo. Basta po pag umuwi kayo, kung ano po yung hilingin nyo sa amin at kaya ko lang din pong ibigay, ibibigay ko po yan sa iyo, Ninang. Maraming salamat po, Ninang Silvania.
ayan po, no. Doon po sa mga iba na ano, kaya lang po tayo nag...
Sa lahat po ng tumutulong sa amin, maraming maraming salamat po sa inyo. Lalo na po kay Kuya Bal at Ate Edna, kung wala po itong programa niya ito, wala po kami, hindi namin dadanasan ito lahat, Ate Edna, at kay Kuya, at kay Rab, sa mag-asawa.
Tama. Tama.
Kung wala po kay Ate Edna, hindi po namin ito madadanas ganitong buhay namin. Maraming salamat po sa inyo.
Ayan, at kahit po naulan, kahit medyo basa tayo, dinadala po natin ang pinaabot po natin mga sponsor, no? Kaya doon sa nagsasabi po na lagi na lang daw itong mga itong binablog ko, mali po. Kasi nga po, pag may pinaabot lang po ang ating mga sponsor, no? Alangan naman pong kontrahin ko ang pinaabot nila, no? Na alangan naman sabihin ko sa ating mga sponsor na, uy, wag na doon kasi okay na yun. Hindi po, no? Kung gusto po nilang paabutan pa ng tulong, dadalhin ko po yan. Kaya wag po sana kayong mag-ano sa akin, magalit. <laughs> Isa lamang po akong tagahatid tulong, no? At kahit nga po nga naulan, pumunta tayo para madala lang natin kay nanay ang ipapalit natin kung magkano yung halaga na kinuha po ng mambubudol o kaya po ay maghipotismo, no? Kaya ang nawala ay 4,000, ginawa po natin 5,000.
Maraming salamat po, Ninang Silvania.
Yan.
Maraming maraming salamat po.
Okay na, at wag na kayong kumuha ng mga maglalako-lako na yan.
Kaya siya nga po, Kuya Andy.
No, wag na, no?
Yan mga kalingap, nandito tayo. Maraming salamat po sa inyo lahat.
Ay na naman nga Kuya Andy kami, parang nawala man nga ni po kami sa sarili. Parang nawala kami sa sarili talaga.
Eh, kasi yung ano yun, di ba nasabi mo nga na dumating, tapos umalis.
Opo.
Yung alis na yon, na-hypnotize na kayo noon.
Opo.
Na-hypnotize na. Ayan po.
Ayaw pati niya dito, gusto niya dun sa loob.
Kaya po, abangan nyo pa po ang mangyayari sa aking gagawin po dito.
Ay, mga baba.
May gagawin pa po tayo dito additional na naman. Tulad po na sinabi ko sa inyo ng mga nakaraan, nung ginawa natin yung likod, ginawa yung terrace, tindahan. Hindi lang po yan. May mga kasunod pa po yan. Kaya ngayon po, may kasunod na po ulit. Abangan nyo po kung ano ang aking gagawin na naman dito sa isang araw, no? Kaya nga po nagpapalagarin ako ng kahoy para po maumpisa na sana bukas.
Okay.
Kaso nga po, ay baha.
Baha daw po ang ilog. Hindi makakatawid Kuya Andy.
Ah, hindi pa.
Kasi, di ba Kuya Andy, natawid tayo sa ilog saka sa spillway, hindi daw po makatawid ang sasakyan, Kuya Andy.
Oo, doon. Ayun. Hindi pa makatawid. Kaya mangyari po siguro ito, baka pag humupa yung baha sa ilog, ay makakatawid na yung pagkukuha ng kahoy.
Opo. Opo, opo, Kuya Andy.
Ayan. Kailangan sa lalong madaling panahon na, no, para maumpisa na agad natin.
Opo, sinabi ko na po kayo, basta daw po pwede nang tumawid ang ano, ang hauler Kuya Andy.
O, yun.
Ang hauler po.
Yan po mga kalingap. Maraming po salamat. Sige, Nay. At yan lang ang hinatid ko dito, no?
Opo, Kuya Andy, maraming salamat po. Salamat Kuya Andy.
Wala si Joy, no?
Opo.
Ayan.
Alis, may pasok na yun Kuya Andy ay.
Oo. Ayan mga kalingap.
May pasok na po. Bye po. Lolo, Lolo.
Yan mga kalingap. Tuloy na po kami. Tuloy na kami, Nay.
Lolo, sige Kuya Andy, bye-bye po Kuya Andy.
Ayan.
Kuya Andy, dahan-dahan po.
Ay, Bibi Diwata. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye.
Bye-bye na, Lolo, bye-bye na. Bye-bye.
Ayan, may hawak na lollipop.
Bye-bye.
Bye-bye na to.
Bye-bye, Lolo.
<laughs> Tuloy na kami, Nay. Tuloy na.
Po, sige Kuya Andy.
Ayan, at ayan po, naibigay natin kay Nanay.
Bye-bye po, ingat po.
Pinaabot ni Ninang Florida Silvania.
Ninang Silvania, bye-bye po, Ninang Silvania.
Ayan, tuloy na po kami. Tuloy na. At kami abaabutin naman ng malakas na ulan. Yan lang hinatid ko dito. Yan lang, oo.
Opo, ano po, Kuya Andy.
O sige, bye-bye na, Nay.
Salamat po, Kuya Andy.
Bye-bye na.
Bye-bye po.
Ayan, tuloy na po kami mga kalingap.
Okay, ma'am.
Tuloy na po kami dito sa bahay ni Nanay. Maulan nga po, maulan. Grabe. Maulan po. At abangan niyo po kung ano ating mga gagawin pa dito, no, sa bahay ni Nanay. At mayroon tayong gagawin dito mga kalingap, mga kababayan. Yan po ating isang sorpresa pa rin kay Nanay, no. Ang paggagawa natin dito sa kanya. Bukod po itong ating inabot sa kanya na sorpresa din na halagang pinabot ni Ninang Florida Silvania First General. Salamat po, Ninang. At ingat po kayo lagi. Bye-bye po and God bless. Yan mga kalingap, mga kababayan. At tayo ngayon ay pauwi na. Nakagaling na tayo kana Nanay Ujoy Diwata, no? At tayo ngayon may inihatid na biyaya na naman para sa kanila. No? At tayo pabalik na kahit na maulan po, no? Dahan-dahan lang po ako, napakadulas ng daan. At maulan mga kababayan, mga kalingap.
Dahan-dahan lang po tayo at napakadulas po. Grabe ang daan ngayon.
Yan, shout out po kay kapatid Laura M. Biraket Official. Shout out po.
Yan, shout out po sa inyo lahat, no? Sa ating mga minamahal na sponsor. Ayan, mega mega love shout out nga po pala. Siyempre kay Ninang Florida Silvania Fitzgerald. At siyempre po kay Princess Fernandez Vlog. Kaya Regis TV. Ayan, mega mega love shout out po, no? At siyempre po, mega mega love shout out din po. Walang iba kundi sa napakamatulungin din, napakabait. Walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas. Ayan, shout out Ninang Nikki Rojas. Shout out po sa inyo. At kay Ma'am o Ninang Nikki D. Ayan, shout out din po kaya Ma'am o Nikki D. Shout out po sa inyo po pamilya. At siyempre po, mega mega love shout out din po sa napakabait, napakamatulungin din. Walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Shout out po sa inyo. Ayan, Ninang Marisa Sunakawa. At siyempre po, sa napakamatulungin din, shout out din po sa inyo, no? Walang iba kundi kay Ninang Route Mix Vlog. Pakasuporta po ang kanilang mga YouTube channel. Kay Ninang P. Salazar, mega mega love shout out po. Ayan. Kaya Ninang Margaret Limio, mega mega love shout out. Kay Ninang Manaylis, mega mega love shout out. At siyempre po, mega love shout out din po kay Kuya o kay Ninong. Salamat po sa inyo lahat. At sa inyo po lahat, no? Mega mega love shout out. Hindi ko makayo isa-isa. Ayan, mga kababayan. Siyempre po, no, patuloy-patuloy natin suporta Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Siyempre po yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter. Pansamantala po muna namamalam yung lingkod, Andy Kayakap Vlogs. Ngayon pong araw, maulan po, no? Bye-bye po muna and God bless sa inyo lahat. Salamat po.